Rusi nga naman, nasiraan na naman, buti na lang may rumescue na Good Samaritan. Tricycle carrier na puro kalawang, konting spray lang, gaganda na yan. Samahan niyo naman ako for today's video. Let's go! Bagong araw, bagong video na naman at welcome na naman kayo sa panibagong serye ng buhay ko bilang isang off-duty guard. Today is the day, not tomorrow and not also yesterday, napagdesisyonan ko ang lagyan ng carrier yung tricycle ko for today's video. Pag nagro-grocery kasi kami, nasisikipan sila sa loob, lalo na kapag kami naglo-long ride. Sana all, no, masikip pa, baka yung sayo napakaluwang na. Nagrugi na pa lang, sabali man ibagbaga mo. Napag-isip-isip ko kasi na malaking tulong ito sa amin para hindi sila hassle sa loob, para naman magkaroon sila ng malawak na space. Pero hindi lahat ng space nakakapagdulot ng maganda. Pag yung jowa mo ang naghingi ng space, lagot na. Panigurado, sasama ang loob mo talaga. Ang pinaka-worst na senaryo, mabalin ka pa agbalin nga baak, ah, <laughs> ni ala, ay, apo, yeah. Habang busy ako dito na nagleleha, may biglang batang sumulpot na makulit pero maganda. Pero rebreb di ngipon na, candy pa more. Medyo na-stuck nga lang ito ng mahabang panahon kaya kinapitan na siya ng kalawang. Ganun talaga ang mga bagay-bagay, pag hindi nagagamit, kakalawangin talaga. Kitam ata kukuan baka nga maus-usaran di ni Emma Daliri latan no kwa ni ala, yata nabtab ka nga talaga. Kailangan talaga ng sipag at tiyaga para matanggal tong mga kalawang niya. Mega love shout out nga pala kay Brother Paulo Olivar na nagbigay sa akin to. Nung una, gusto pa niyang ibenta pero kalaunan, binigay na lang niya. Hinatid nga ni Misis ang aming Junakis at ayun yung Rusi ko, nasiraan na naman na. Nagpa-rescue nga sila at pagdating ko, buti na lang merong Good Samaritan na tumulong sa kanila. Kaya nga naman mega love shout out sa'yo, kuya. At dito nga ay napatunayan namin na buhay na buhay pa rin pala talaga ang tinatawag nating bayanihan. Buti na lang talaga may mga magagandang loob pa na gustong tumulong. Eto nga rin pala ang isang kagandahan pag meron ka ng sariling mga tools. Pagbalik ko nga sa bahay ay pinunasan ko na ng basang-basahan. Yan, ano? Basang-basahan, naggulo, trapo latan. Pinunasan ko na ng trapo yung lineha ko para naman matanggal yung mga kalawang nito. Uy, sana all, nagpupunas no kayo ba? Nagpupunas kayo pagkatapos nyo? Uy, green minder. <laughs> Pagkatapos ko ang punasan ay pinatuyo ko muna at sinabit ko na siya. Pagkatuyo nga niya ay inisprayan na ni Misis ito ng kulay blue. Ultimate favorite ko kasi yung kulay blue. Basta blue na gwapo. Kasla ni Joshua nagwapo. Ay, okay, saba. Laso mo ruman ta pagkabaklamon sa siya ate man. Naubusan nga pala kami ng pintura kaya nagpunta kami dito sa may Sovereign Hardware located sa San Isidro Sur, Luna, Apayao, Pilipinas kong mahal. Dito nga ay nakita ko yung isa sa mga pinapangarap ko.
Sana
Nagwapo nga talaga. Eh, di ergan, hanga ni Kuya, anak kwenyo ya. 130 pesos nga pala ang price nito sa kanila. Fast forward na nga tayo at heto na nga yung finished product. Napakaganda na niya. Meron nga lang pala siyang konting yupi, pero okay lang yan. Tarupam tupay, kubla-kublang, madapay nangayat kanya. <laughs> Wala, nagbad ka. Dito nga ay nakita ko si Misis na pinapaliguan ang aming tuta. Yung tuta ko kasi medyo kakaiba, medyo mataba at mahaba. <laughs> Wala, ibang tuta na naman yan. Burburan na gado, jormots na.
Ti la ti bagbagam, Diego. Kinagabihan ay pinawelding ko na ito sa aking kuya. Kahit umuulan, for the go, excited na kami na nga talaga nga makita ka manen Joshua ni alahaan nga kasjay. Mega love shout out kay Kuya Makmak na nag-welding nito at kay Kuya Aren na nagbigay ng welding rod. Syempre, mega love shout out din kay boss ko na si Kuya JR1 na nagpahiram sa atin ng welding machine. Kinabukasan nga ay heto na yung resulta, napakaganda talaga. Hindi ko na to nabidyuhan kagabi kasi sobrang dilim, nagngisi na ngamin. Tignan niyo naman, kahit inapakan ko na, quality yung pagkakagawa talaga, napakatibay niya. Di gaya ng relasyon niyo ng iyong jowa. Nakakita lang siya ng gwapo at madatong, insina na kan bigla. <laughs> Pait biyag forever baak. <laughs>